To, isda mo diha. Grabe tulong kasi eh. Ikuha.
Ay, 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 balde ito.
Ah. Gawas nagkuha mo kayo ni Mark.
Ah, sige kabuhin kay mo. Dulo ko kabuk tangtang. Bugto.
Ay, timbangan.
Pasol na ni.
Oh.
Oh. Inani ka nagkuha, Part. Kahit na birahon, no?
Ana. Wan eh, kisi pa yung kamot ug maalang-alang.
Sige mga isda, mga
Sudah kiting.
Di na kabuhi lagi saya nga kayo.
Ting, i-post ba kay Minsan mo tanaw to ani.
guys, kay
Kinamahalan ko as ay pangana.
kasi live na ko.
Bungol.
Mga idol, dire, gusto mo isda nga pinakadalar nga isda nga lami, pinakalami di mo magmahay. Mas lami pa ni sa inyong asawa. Mas lami pa ni sa inyong uyab. Tulong kasi. Dua abot kani dua kilo isa ka kanan eh.
Wala part, nay tagapi noon. Nay dagko kanang dagko murag siguro na.
So isda mo diyan, labas kayo, wala pag yun ni katilaw ayos niya mong isda. Sakto nga. <laughs> Sakto nga to una, kapin.
Ha, tagsagto nga.
Ni, mudagan man.
Oo. Pila na na oh.
Kana eh.
Ito kuha sa tulong kasi eh. Sabi ni isda, oh. Kuha ni likos.
Size, size.
Ha? Size kapin, upat.
Pat kabok?
Oh.
Ah, goy natangtang. Na.
Oo.
Eh.
So natay isda karon pero karon na po ni. Hey. Deliver na naman ni sa market.
Hindi na shopping ko.
Ah. Ah. Hmm, nanagat dito sa bunggo tron.
Na part.
Ano?
Tulo kapin duha.
Na na-plaster mo ya. Na tulo, tulo lima.
Onse.
Unse.
Y X S.
Da kana mo duha on kilo.
Na. Tulo ra ito kabuok.
Ah, goy nagkabuhi dagkana lagi ta.
Pulo, pulo din ko mukdago to. Hmm, hinay pulo ka buo.
Pagkatambok ka kay ni. Ti.
Tambok kay nag ulo ana ulo.
Presyo pa ba natambok ko.
Tambok kayo. Wala man kay isda gid ganiya sa wala man nag-display sa iyo.
Oh.
Kursi.
Oh, tulong kasi, tulong kasi mo diha.
Kinse.
quinse kilos.
Kuwag three fourth.
quinse kilos tulong kasi oh, dagko kay mga idol.
One fourth.
fourteen one fourth.
So labas pa kay niha gikan ba kinis dagat. Wa pa ni katilaw ice.
Okay.
Nay ko anda ni kuan na na iyang kuan. Da.
Hmm, dada timbangan pa dai.
Ah. Nandili ra kuno kay dagko te kay. Magsugba daw kuno siya.
Oh, kanang trung trung kasi sa dako-dako ma.
Tulong kasi nga. Do mga labas kay mga isda oh.
Pila kilo na ma?
Tulo.
Ah.
Hindi kay dagko kay ron daghan.
Pirit. Kay ampay niya pirit.
Sama.
Turo, pirit.
Tro. Tra.
Turo.
Ah.
Ah.
Dagko kayo yung isda oy.
Kini isa.
So, tulong kasi, oh.
Na.
Okay.
Hmm.
Tulong kasi mo gisugba.
Pina. Atong sapin.
Ambot nila.
Hindi ko magmahaya na, oh.
Unsa man nagiingon ni nanay yung mga isda te?
<laughs> Oh. <laughs>
Kana ra ilamugan ang pan.
Ah.
Mutan naka?
Lima, tagaan ko nga.
Mer meron dyan nga.
Part.
Oh, tanawag.
Ah, lami ako.
Tagaan ba ko ga video ra ko dire? Na, piki ninyo na.
Ilag nila ni mo ron.
Gi-live ko.
Kaya nga eh. Uy, kabuhi.
So blessings na yung mga, mga idol kay shout out tayo sa nangawat silang gasolina di ay.
Daghan ang tang isda unta.
Di ko ni.
Gikawat?
Duha tang
<laughs> Dua kali litro lagi.
Gikawatan sila gasolina.
Kuan katutin po dua.
Hmm.
Karon?
Gani ka daon.
Gikawatan sila gasolina.
Giingnan ko na ay ibilin.
Blessings ni kay
Ah, do, may pay galon niyang gas man to. Di na siya mahagong suyop.
gi gikugihan sila kawat lang gasolina.
Hindi to galon dulog.
Uy, kamurang nanay mo magsawat ani te.
Mm.
Katong nangawat siya ang gasolina part kugihan yun do.
Kugihan to, kugihan ba?
Nara diha, silingan utong.
Umiya kay mo diri oy, daghan kay mo isda.
Payaw man inday.
Oh, kita mo video-video ra ta diri tagaan tang isda. Kita ninyo na.
Payaw man na. Atong sudan nito.
Aman mo tan? Oh.
Oh, sudanon sa mga lagat.
Asa sudan ka?
Kana ko pa.
<laughs> Masige masige mo sudan.
Eh, timbang na to kay kana lay sudan.
Masige urat niya nagmaligya, mo sudan.
Na.
Ano, sobra no, sobra.
Eh, ilusong ko
Lami sa mga naulahi diha, oh, mao na ilang isda. Tulong kasi
Oo, di ito.
tagsa ka kilo kape ng isa ka buok na
Eh, ramot ako ka tulong kasi ko ah.
Tugasin ko ah.
Katong gamay-gamay.
Gamay-gamay da. Nagkalula pa?
nagko kayo. Ah,
Priha ra jud sila ti.
Mahal na yang udto.
duha ka buok, tulo kilo
Tara.
Udto na ron.
kapin.
Priha ra jud.
Kuha lang isa, kuha lang isa.
So murag ilis ni siya kay gikawat lang gasolina guys.
Kana.
Shout out sa nanguha sa gasolina. Unta happy ka animal. <laughs> Live pa.
Katuro ning.
<laughs>